May karapatan ka ba sa mga ari-arian na maipupundar ng ka-live-in partner mo? Ang sagot ay yes, mayroon po. Sabi sa Article one forty-seven ng Family Code, may karapatan ang ka-live-in partner or common law partner na maging co-owner ng mga ari-arian na maipupundar ng ka-live-in partner niya habang nagsasama sila. Meron man o wala kang financial contribution sa mga ito. Ipagpalagay na lang po natin na nagtatrabaho full-time yung ka-live-in partner mo. At ikaw naman ay namamalagi lang sa inyong bahay para mag-alaga ng bata, ipaghain siya ng pagkain, ipaglaba siya ng damit, ipagplantsa siya ng damit. In short, ikaw ang nag-aalaga sa pamilya ninyo. Itinuturing na po ng batas na yun na ang pinaka-contribution mo sa lahat ng mapupundar niyong ari-arian. Make sense, di ba guys? Hindi nga naman makakapagtrabaho ng mabuti yung lalaki or yung babae kung sino man ang nagtatrabaho kung wala mag-aasikaso sa mga bagay na ito. Guys, ang batas na ito ay effective lamang kung pareho kayong may kapasidad na pakasalan ang bawat isa in the future. Ibig sabihin, hindi kayo kasal sa iba. Dahil din po sa batas na ito, hindi niyo po pwedeng ibenta ang property na walang consent yung ka-live-in partner ninyo. Mayroon ba kayong mga property na binebenta? Kayo man po ang may-ari nito or kayo po ang ahente or broker nito. Guys, pwede po kami makatulong sa inyo. Ang gagawin nyo lamang po ay pumunta sa w w w dot reals dot p h, mag-register po kayo doon at i-click ang lease a property. Mula po doon, ang REALS Corporation ay pwede na makatulong sa pagbebenta nito. Guys, sa susunod nating video, ipapakita ko po sa inyo paano naman yung mga nagli-live-in na walang kapasidad na pakasalan ang bawat isa in the future. May karapatan ba ang ka-live-in partner sa properties na maipupundar ng ka-live-in partner niya? Yan po ang pag-uusapan natin sa susunod, kaya huwag niyo po kalimutan mag-follow. Again guys, this is Roman Dionyoso, the President and C E O of REALS Corporation. Bye-bye!